Sa ngayon, ang bawat isa ay maaaring kumita mula sa cryptocurrency. Halimbawa, ginagamit ko ngayon ang isang programa para sa automatikong kalakalan.
Uh, recently may mga nakarating sa akin na mga galing daw po ito sa social media na ako raw kinasuhan ng Bank of the Philippines ata, na ako in-interview ni Boy Abunda at doon nagkamali ako sa mga sinasabi ko. There's no such thing. Wala pong ganon. Yan po ay lahat fake news. one hundred one percent fake news.
Mag-ingat sa mga kumakalat na mapanlinlang na Facebook posts at websites pati na rin ang mga fake news at advertisement na ginagamit ang pangalan, imahe, at pagkakakilanlan ni Senator Idol Raffy Tulfo para makapang-akit ng mabibiktima sa kanilang trading platform at cryptocurrency scams. Ang mga post na makikita sa ibaba ay fake at walang katotohanan. Katulad na lamang ng isang peking website na ginagamit ang logo ng Inquirer dot net sa posting nito para magmukhang lehitimo, mayroon itong clickbait na title na kapag kinlik ay pawang peke ang content na ang mga imahe ay kinuha mula sa isang lumang interview ni Senator Tulfo. Hindi nag-e-endorso ng anumang cryptocurrency at trading platform si Senator Tulfo. Muli po, hindi konektado at walang kinalaman si Senator Tulfo at ang Raffy Tulfo in Action sa mga mapanlinlang na gawaing ito ng mga peking pages at manggagamit na kumpanya. Laging tandaan na kahit kailan ay hindi nag-aalok ng pautang o anumang klase ng loan scheme at Bitcoin cryptocurrency ang R T I A official account. Kusang loob na tumutulong si Senator Tulfo nang walang hinihinging kabayaran. Nakikipag-ugnayan na ang R T I A at ang opisina ni Senator Tulfo sa pamunuan ng Meta para mabura na ang mga mapanlinlang na online content at mapagsamantalang fake accounts, groups at pages na ginagamit ang R T I A at si Senator Idol sa kanilang scam. Manatiling mapanuri at huwag agad maniniwala sa mga nababasa sa social media. Makipag-ugnayan lamang sa legit at verified na Raffy Tulfo in Action Facebook page na mayroong twenty-one million followers para hindi mabiktima ng scammers at ipagbigay alam ang kahit anong website o Facebook page na nangloloko sa ganitong paraan. Hindi rin nakaligtas si Senator Robinhood Padilla sa ganitong scam. Ginagamit din ang kanyang interview with Boy Abunda at ito ay ini-edit gamit ang A I o deepfake para magmukhang si Senator Robin Padilla mismo ang nagsasalita tungkol sa pagsasampa di umano ng kaso sa kanya ng Bank of the Philippines dahil sa nalaman niyang online platform for crypto investments. Mula sa original na video interview ay ini-edit ito at pinalitan ng kanilang mga sinasabi. Nakakabahala ang ganitong sistema ng panloloko online. Maging mapanuri at mapagmatsyag po tayong lahat.
Sa ngayon, ang bawat isa ay maaaring kumita mula sa cryptocurrency. Halimbawa, ginagamit ko ngayon ang isang programa para sa automatikong kalakalan. Kayang-kaya nitong gawing isang daang libo mula sa isang minimum na investment na labing apat na libot limang rang piso sa loob lamang ng isang buwan. Inirerekomenda ko ito sa lahat na gamitin ang pagkakataong ito bago ito isara ng mga bangko.
Sa ngayon, ang bawat isa ay maaaring kumita mula sa cryptocurrency. Halimbawa, ginagamit ko ngayon ang isang programa para sa automatikong kalakalan. Kayang-kaya nitong gawing isang daang libo mula sa isang minimum na investment na labing apat na libot limang rang piso sa loob lamang ng isang buwan. Inirerekomenda ko ito sa lahat na gamitin ang pagkakataong ito bago ito isara ng mga bangko.
Banks, no fees, no inflation. These are the potential perks of this thing called Bitcoin. But is Bitcoin really the money of the future?
Bitcoin. Bitcoin.
All the rage, but what the hell
Magbabalik po ang Wanted sa Radyo.
What? Wait, wait.
Yes po.
Minala ko. Okay. Meron po akong paalala, reminder uh, sa marami sa inyo. Uh, recently, may mga nakarating sa akin na mga galing daw po ito sa social media na ako raw kinasuhan ng Bank of Philippine Island. Napatagal, matagal na to eh. Or Bank of, ano? Philippine, ano?
B P I?
Bank of the Philippines ata. Na ako in-interview ni Boy Abunda at doon nagkamali ako sa mga sinasabi ko, there's no such thing. Wala pong ganon. Yan po ay lahat fake news. one hundred one percent fake news. Yun na po masabi. Kasi may mga tumatawag sa akin, mga kakilala ko. Uh, ano yan? Ano susunod mo? Yun,
Bank of the Philippine Island.
Bank of the Philippine Island ba yung sinasabi?
Bank of the Philippine Islands.
At kung ano-ano pang sinasabi na meron akong kaso, dinimanda ako ng bangko, at meron pang nakalagay pa yung pangalan ng mga newspaper, ng pangalan ng mga T V station, na fake po yung, ginagamit lang po yung pangalan ng T V station, ginagamit lang yung pangalan ng dyaryo. Napakarami po mga fake news nagsilabasan ngayon. Alam niyo na po siguro ang reason kung bakit. Hindi ko na po siguro sabihin na reason ba't ako ginaganito nila ngayon. At sa mga susunod pa po makikita ninyo, alam niyo na ang reason. Ngayon, all you have to do is, panoorin niyo po dito sa programa, dito po walang fake news. Oh, gusto niyo malaman yung mga totoo rin. Panoorin yung vlog ni Melo Yap. Yan, si Melo Yap, puro totoo dyan.
Mm-hmm. Yes.
Totoo yan, si Melo Yap. Yan lang talagang pinagkakatiwalaan ko dahil kaibigan ko to si Melo Yap. Lahat ng mga sinasabi niya, one hundred percent accurate. Yan. Yung iba, fake. Pinaka-fake sa lahat ng fake, wala nang fake pa. At siyempre, ang pakay lang is magkaroon ng content. At siyempre, pag nagkaroon ng content, kikita.
Yan na.
Kasi pag ako yung content, may kita. Pag iba ang content, walang kita.
Mm-hmm. Walang kita. Walang views.
Walang views. Eh, pag tayo, malaking views, malaking kita.
<laughs> Yes po. Yes po.
Ayun yon. But anyway, on top of that, siyempre, eh, may mga tao dyan na akala nila tatakbo ako pag ganon.
Opo.
Eh, hindi nila alam na talaga hindi ko gagawin yon.
Kaya, huwag kayo maniwala. Kayo po mga nanonood sa, kayo po yung mga avid followers po ng programa, alam niyo po kung sino ako. Alam niyo po ang mga ginagawa ko. At never po ako na gagawa ng mga bagay na masisira po ang programa na for twenty, more than twenty years pinagkakatiwalaan nyo. Hindi ko po sisirain yung programa ko, ang pagkatao ko, na binild up ko po for more than two decades. Wala akong ginawa kundi tumulong na tumulong. Sa isang iglap sisirain ko dahil lamang sa kung ano mga pinagsasabi dyan sa social media. Not a fat chance. So yung mga yun, alam niyo na. Again, gusto niyo maganda yung mga tamang mga sinasabi? Melo Yap, panoorin niyo doon. Puro mga tama doon. Okay.
Strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas. Melo Yap lang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas. Melo Yap lang malakas. Ikaw ay natatakot kay Melo Yap. Strong lang ang malakas na walang katumbas. Laban sa mga kulto di ka batas na ungas. Attorney Libayan na walang alam sa batas. Huwag kang magmarunong, di ka dito pwede boy. Puro ka fake news, abogadong bebe boy. Yung kabobohan mo talagang walang kapantay. Wala kang utak, puro lamang atay. Mananatili lamang idol, si Raffy, para sa bayan. Yung kumukontra na attorney Libayan, Bebe boy lang yan. Idol, Raffy Tulfo, maaasahan, kaya wala yan si Libayan. Binibitawan, kabulaanan. Strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas. Melo Yap lang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas, strong lang ang malakas. Melo Yap lang malakas.
Hindi nyo kakayanin to. Strong lang ang malakas.